Magandang magandang araw po sa ating lahat.
Hello Philippines and hello world.
<laughs> O, di ba energetic pa rin ang ganda ko kahit pagod na pagod na. <laughs> Heto at alive na alive, nagvo-voice over. <laughs> Nanghihinayang kasi akong hindi mag-upload. At kumikita naman kahit papaano ang aking mga video, centavos, ganon. <laughs> Pagtsatsagaan ko siya. <laughs> So ayan nga, at papasok na ako sa aking trabaho at kasama ko ang aking anak ngayong araw na ito. Hindi nga siya pumasok kasi wala nga daw silang ginagawa. At half day nga lang daw sila ngayon. Katatapos nga lang ng kanilang exam. Nagche-check nga lang daw sila ng test papers. Kaya heto, masayang masaya ang aking anak. At gustong gusto nga daw niyang sumasama sa akin. Sa bagay, paminsan-minsan lang naman to, kaya okay lang. Kaya ang spotlight ng video ko ngayon sa'yo, anak. <laughs> Ikaw ang kukuhanan ko ng madalas ngayong araw na ito. So ayan nga, at palipat na nga pala kami sa kabilang pasyente. At namimiss nga daw siya ng kalaro niya dito. At ayan nga, tapos na naman kami magpasyente at palipat na kami sa kabila naman. Mapapagod na naman ang anak ko sa kakalipat ng sasakyan. <laughs> Ginusto mo yan, anak. <laughs> Diyan nga ako napapagod sa trabaho ko. At heto nga, at dumaan kami dito para bumili ng pagkain ni Maro. Nagugutom na nga daw siya. Namiss nga daw niya yung pagkain dito. Siya na nga ang nagpainit niyan. Kabisado na niya ang mga <laughs> ginagawa. Eh paano eh napakadalas niyang bumili dito? Nga at nagbabayad na siya. At papunta na kami sa bahay ng pasyente. O shout out sa inyong lahat dyan. Pagbutihan niyo ang panonood sa mga vlog namin. Charot. <laughs> Nanonood nga daw sila ng mga vlog namin. Heto nga at kakain na ang aking anak. Pagkatapos ko nga magpasyente, ako naman ang kakain. Hindian mo ba yung ulam na to? Eh napagkasarap-sarap. Gulay, ginataang kalabasa na may hipon. O diba? Pak na pak. Napakasarap nila magluto ng ginataan dyan. Kaya kakain ako at bukas na ako magda-diet. <laughs> Aba, ang anak ko kakain daw ulit at nagutom siya sa kanyang nakita. Pagkatapos nga namin kumain, heto nga at raratsada ulit kami. At lilipat ulit sa kabilang pasyente. Ang anak ko nga nakatulog kanina sa bahay ng pasyente. <laughs> Hinayaan ko na nga lang kasi nga alam kong pagod din siya. Ba, eh, nakakapagod yung ginagawa naming dalawa. Nandito na kami sa bahay ng pasyente, o di ba? Pagkatapos lilipat ulit sa kabila, ganun lang ang ginagawa namin. Papunta na nga kami sa palengke para bumili ng mauulam. Hindi ko nga alam kung ano uulamin ko dyan. <laughs> Napakahirap mag-isip. O hulaan nyo na lang kung ano ang bibiling kong ulam mamaya. Tapos na kami mamalengke at bibili na kami ng pagkain ni Maro. Heto nga ang kanyang naisip na uulamin mamaya. At wala nga din siyang maisip. <laughs> Kakalokang bata. Mabuti na lang may malapit na bilihan dito ng pritong manok. At hen nga at pauwi na kami ng bahay. Kain. <laughs> Diyos ko Lord, ang ulam ko ay <laughs> ang sarap-sarap, oo.
Hi guys, kain po.
Diba, nakita niyo? <laughs> Paksiw na bangus. Oh. Na may sili, ampalaya at saka talong.
Kaso bawal ang patis.
Ang sarap, mangan tayo. Mangan, mangan tayo. Nakakapagod, pero okay lang. <laughs> Nalambot ako.
Ito, ulam ko, guys.
Voice over pa ako.
Manok.
Ganun talaga pag masipag. Go ng go.
Tiyaga.
Tiyaga, tiyaga. Di ba? <clears throat> Gusto kong tamarin. Sabi ko, tinatamad ako. Pero hindi ko magawa. <laughs> Hindi ko magawang maging tamad. Diba? Kung nasanay ka magmasipag, eh, ganun. Yup. Sipag ka talaga, pero pag tamad, tamad, tamad. Maraming makakilala, tamad. <laughs> Ang tamad yung bukas na lang, ganon. Bukas na lang. Ako hindi. Kung kaya kong gawin, gagawin ko. Lapang. Okay na daw. <laughs> Napahaba na. Bye! I love you so much! Mag-iingat po kayong lahat. God bless you. Good vibes lang. <laughs>